Makakatulong ang paliligo araw-araw. Pagkatapos ng inyong dialysis, ang extra fluids ay natatanggal na nagko-cause ng pagkatuyot nito at makakatulong ang paliligo ng malamig na tubig upang iwas pangangati. Ang paggamit ng mainit na tubig ay nagko-cause ng pagda-dry ng inyong balat na kailangan mong iwasan. Ugaliing i-pat dry lang ang inyong balat, imbes na kuskusin upang maiwasan ang pangangati nito. Iwasan din ang pagkakamot dahil nagko-cause ito ng skin breakdown that leads to further itching and infection in the long run. Dahil maaari itong magsugat kung patuloy ang pagkamot. Dahil naniniwala ako na napakahalaga na magkaroon ng tamang kaalaman ang mga dialysis patient tungkol sa kanilang kalusugan upang mas maintindihan nila at sumunod sa mga nirerekomenda ng kanilang mga doktor. Dahil ang kalaban natin dito ay ang kakulangan ng kaalaman na nagdudulot ng non-compliance o hindi pagsunod sa mga nirerekomenda ng inyong mga doktor na maaaring magdulot ng mga komplikasyon in the long run.